Gabay patungkol sa ating lunar calendar o moon phases. Gabay na latest gabay na new updates. Gabay na kumpleto at detalyado. Hello, what's up kasinyal? It's me, FranzKiel Vlog, muling nagbabalik. Nung nakaraang video, inihatid ko sa inyo ang tinaguriang pinakamasuswerteng kulay sa panahon ng first quarter. For today's video, ihahatid ko naman sa inyo mga kasinyal ang tinagurian na mga malas na kulay tuwing sasapit ang panahon ng first quarter. So mga kasinyal, ano pang hinihintay natin? So panoorin natin to.
Ang kulay na may hawak ng pangalawang pwesto ay ang kulay bangkas na kulay itim ang mga paa o kulay bangkas. Tinatawag rin mga kasinyal ang kulay na ito na pale sa wikang English. Madali ring makilala ang kulay nito mga kasinyal. Ito ay kulay puti na kulay na may kulay pula sa kanyang likuran. Or di kaya naman mga kasinyal, ang ibang katawagan dito ay tinatawag nila na white chocolate. So mga kasinyal, ang example ng kulay bangkas ay makikita nyo sa ating video. Ang kulay na may hawak ng unang pwesto o ang ating top one ay ang tinaguriang malas na kulay tuwing sasapit ang panahon ng first quarter ay ang kulay pumpkin na kulay itim ang mga paa. Ang kulay pumpkin mga kasinyal ay napakadali lang i-identify o makilala. Yan makikita nyo sa ating video mga kasinyal, yan ang kulay pumpkin.
So ayan mga kasingyal, natunghayan nyo ang ating gabay patungkol sa tinaguriang mga malas na kulay tuwing sasapit ang panahon ng first quarter. Kung bago ka pa lang napadpad sa ating munting channel, kasinyal, don't forget to like, share, and subscribe. And also click the notification bell para updated ka sa mga videos na aking ini-upload. So thank you so much for watching, kasinyal!
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.